Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. I'm this Churgas from Master Channel, a feeder also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advice, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy at kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Alamin na natin at kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap. Tuklasin at bubulabugin natin. So let's watch this. Archangel Michael messages. Ano kayang mensahe sa iyo ng ating mga gabay? So there's something guys with a new beginning and fresh start. No, magkakaroon ka na raw ng bagong simula at panibagong pag-asa. No, makakamit mo na ang hustisya at mga ano man yung mga bagay karapat dapat para sa iyo. So there's something guys with a let go of fear now. Alisin mo yung takot at pangamba mo. No, magpatuloy ka sa ginagawa mo. And of course, there's a guarded and protected. No, ginagabay at pinoproteksyonan ka ng ating angel spirit. And of course, a favorable outcome. No, papabor na raw sa iyo ang sitwasyon na magiging maganda na raw ang kalalabasan nito. No, ano man yung mga bagay na gusto mo mangyari, maaaring maisakatuparan mo na. No, what is additional messages? Represent guys with your inner guidance is real and trustworthy. No, yung mga gabay mo mapagkakatiwalaan naman daw. Okay, let's see what is additional messages. Now, paano natin ito hihimay-himayin at paano natin ito i-elaborate sa inyo? So, let's see. So, there's something guys with the Five of Cups. No, disappointment. No, may mga bagay pagsisisi, panghihinayang, no? Kumbaga, may mga kabiguan tayo sa buhay natin na maaaring minsan nagiging hudyat to ng para magising tayo sa katotohanan. Na para mamulat tayo sa mga pagkakamali na ating nakasanayan. And there's a Five of Swords, no? Nagkakaroon ng self-sabotage dahil din sa mga paladesisyon, no? Mga action natin na hindi natin pinag-isipan, no? What is additional messages? And because there's something the Queen of Wands by confidence. So, kailangan lakasan mo loob mo. Maging matapang ka na. No? Alisin mo na yung takot at pangamba mo.
At the same time, guys, no, there's something the Four of Cups, just reevaluate or analyze. No, may mga bagay na kailangan mo pag-isipan. Klaruhin, liwanagin, unawain. And this is something the Ten of Wands, no? Ano man yung mga bigat, pasakit, pasanin na pinagdaanan, ay maaaring daan to, no, para buksan ang iyong kaisipan, buksan ang iyong kamalayan sa lahat na nangyayari sa iyo sa kasalukuyan. Additional messages. And this is something the Hermit card, spiritual awakening. So, imumulat ka na, no, sa lahat ng bagay na kinakagis na napakagawian mo. There's a Hermit card, something the comfort zone. No, kailangan mo na kumawala sa mga bagay, takot, at pinangangambahan mo. Kaya sinasabi na let go of fear now. No, magpatuloy ka na walang takot at pangamba. No, what is the Five of Cups? No, at the same time, this is something, guys, with a Four of Swords, no? So, there's a something rest. No, alisin mo yung takot at pangamba mo, makinig sa intuitions mo. No, may mga takot ka dito na maaaring posibleng mangyari ulit. No, kaya natatakot kang gawin tong bagay na to, baka mabigo ka na naman for the second time around. No. Ibig sabihin dito, kailangan lakasan mo loob mo. No? Harapin mo yung bagay na kinakatakutan mo. No, there's an avoidance na kailangan marunong kang humarap, no, sa bagay na nagsilbing hudyat ng iyong pagkalugmok, no, or either pagkatakot. And this is something the Knight of Swords, no, there's a success driven. Bibilis din to takbo na sitwasyon. No, dating iniiwasan mo, ngayon, gustong-gusto mo nang gawin, no? At the same time, guys, let's see. And of course, there's something the Emperor, maging mature ka and maging grounded ka na sa mga decision or action na gagawin mo. Kailangan na alam mo sa sarili mo yung ginagawa mo. No, meron kang respeto, disiplina, no? Huwag kang bumase sa mga sasabihin ng iba. And of course, guys, there's something the Knight of Wands for slow and steady. Manatili kang kalmado, na kahit na parang alanganin ng iyong pakiramdam at sitwasyon, kailangan mo magpatuloy. Now, there is something the Ace of Wands for a new project and new plans. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano sa buhay mo, no? Kumbaga dito ka makakaramdam, no, na baguhin na, no, ang iyong mga nakasanayan, no? And of course, there's something the King of Pentacles, magkaroon ka ng security sa sarili mo, no? Kumbaga tulad ng isang garapon na punong-puno ng laman, na parang ikaw yung nasa loob, no, na kailangan mong pakawalan yung sarili mo mula sa pagkakagapos, no, mula sa pagkabigo. No, ito yung sinasabi ng Hermit card, nasa isang karton ka na parang natatakot kang lumabas. No, ito yung sinasabi na ni ating Archangel Michael na let go of fear now. Na kailangan mong kumawala sa takot na yan. Huwag kang mag-alala, you are also guided. No, there's a temperance, no?
Kumbaga sinasabi dito, maging kalmado ka lang, na huwag kang maging agresibo sa mga gagawin mong decision or actions. And this is something the Two of Cups with a partnership. No, kaugnay dito about sa partnership, na maaaring unti-unti mo ring mararamdaman at gagaang na rin ang iyong kalagayan, sitwasyon. No, bibilis na rin ang takbo ng iyong eksena. At the same time, no, matututo ka na sa mga bagay o pagkakamali na nagawa mo, no? Mas magiging maingat ka na. No, there's a hangman, no? There's something delay. Some of you guys, no, nakaranas ka ng cancellation and delays, no, sa mga transaction and plano. Minsan kasi guys, no, meron tayong gustong gawin pero hindi pa sa ngayon. Yun yung sinasabi dito. Maging mature ka at maging grounded ka. Hindi pwedeng porket gusto mong gawin yon ay kumbaga gagawin mo na siya agad-agad. Na kailangan mo pa muna pag-isipan. Na dahil minsan may mga bagay na hindi pa napapanahon. No, wala pa sa takdang panahon at hindi pa kaya ng iyong budget, sitwasyon, kalagayan, or experiences. No, minsan guys, no, kailangan mong tanggapin na kailangan mo munang pag-isipan, no? Matuto kang kumalma. No, lakasan mo ang loob mo, nandun tayo sa kalakasan ng loob, pero kailangan mong pag-iisipan bawat eksena. What is additional messages? So see, there's a Four of Cups, and of course, the Knight of Wands, slow and steady, pag-isipan, no? Maging kalmado with the Four of Cups, just reevaluate or analyze and visualize, no? And there's a Justice card. No, there's something, a good karma. No, there's something guys with a karma coming in for you, may hustisya, at maaaring makamtan mo ito. And there's something the Four of Wands by celebration. Unti-unti ka na raw makakaranas ng mga selebrasyon, no? Makakamit mo yung gusto mong makamit dito. And there's the Lovers, no? Connected with your love life. No, maaaring sinasabi dito na maaaring may makakasama ka talaga for long term. No, makakasama ka dito at and of course, makakatuwang mo, makakatulong mo sa pag-unlad mo. Now, what is additional messages? We need just prepare for the outcome. And there's a Queen of Pentacles, maging mature ka and being grounded, no? How to manage and control your finances. No, kung may, kumbaga, kung ikaw ay business-minded, entrepreneur, no? Kumbaga, alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo, no? At the same time, there's something the Page of Wands, may magandang balita. No, there's something, a good opportunities and of course, good beginning, no, coming in for you. There's a Ten of Cups with happiness na magiging masaya at magiging maligaya ka. No, after this scenario, guys, no, makukuha mo yung hustisya at magkakaroon ka ng malaking oportunidad, no, na babaguhin na ang iyong nakagalawan, no, or kinagagalawan. No, dahil may malaking opportunities na magpapabago sa estado, sitwasyon, kalagayan. And there's something that Two of Wands, no? You have the power to choose. No, ikaw yung pipili ng bagay na ikabubuti mo.
No? At papabor din sa'yo ang kalalabasan dito. And this is something the Eight of Wands. No? Magkakaroon ng communication, transaction, at the same time, a development and changes, no? Pagdating sa buhay mo. No, magtiwala ka lang sa ginagawa mo, no? Unti-unti mo rin ito makakamtan, unti-unti mo rin ito malalasap, no? Ang tunay na sarap. So guys, let's see what is additional messages pagdating naman tayo for finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan guys, so let's watch this. Okay, pagdating tayo for finances and career, represent what? So there's a Two of Wands, the Two of Pentacles. Now there's a balance. So pagdating sa pera, no, kailangan marunong ka mag-manage at mag-control. And there's the World that represents something trouble and success. Na magsasucceed ka talaga. No, magkakaroon ng, there's a lot of trouble, adventure, and there's a Ten of Sword. Mag-ingat ka lang with this sabotage. No, pero bago pa mangyari to guys, na may gabay na tutulong sa'yo. Bibigyan ka ng instinct, vibration, intuitions. And there's the Moon card. I told you, no? Ibinabahagi tayo sa ito sa panaginip, no? Sa iyong isipan, sa vision, sa imaginations, and the Ace of Cups, no? Some of you parang there's a nag-uumapaw na passion. Na pagdating sa finances and career mo, magiging maganda na ang takbo ng iyong finances. No, hindi something the chart card. Maraming parating, no? Maraming mga bagay na babaguhin. No, magsisimula ng panibagong chapter pagdating sa finances mo. Pagdating sa love life, so there's something guys with a Nine of Pentacles, there's a blossoming, may paglago at paglakas na ng kumbaga ng iyong relasyon. There's a star card. Makaka-recover ka na sa lahat ng karanasan, mga pinagdaanan mo, mga naranasan mo. So there's a Nine of Pentacles, magkaroon ka ng seguridad, no? Mag-ingat ka, no? Huwag kang tatanggap ng tubig at pagkain na galing sa ibang tao. Maaring gayumahin ka or yung person mo. Now, there's something the Eight of Cups. So, see? Mag-ingat ka at the same time, no? May mga bagay na kailangan mo i-let go, no? Bitawan, pakawalan. And there's a purification, guys. No? Kailangan nyo mag-cleansing dito. You see? No, cleansing mo ang iyong person. And there's a magician. See? Sabi ko na nga ba eh. There's a power of God, no? Maaring papabor sa iyong sitwasyon na magiging maganda na daloy ng iyong eksena or sa relasyon. Now, there's something, guys, abot kamay mo. There's something in infinite. Now, there's an ear. Now, there's an infinite sign for infinite. And there's an Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic and negativities around you. Just being aware. Mag-ingat ka, guys, ha. Napapalibutan ka ng mga inggitera, ng mga taong sisira ng iyong relasyon. Now, pagdating sa kalusugan mo, so there's something, guys, with the sun card. There's a pure positive outcome. Ang ganda ng reading mo, ha. So, ibig sabihin sa lahat ng aspeto dito, naka-line up na. No, nakikita mo, the moon. No, pagdating sa finances mo, revelasyon. No, pagdating sa relasyon mo, kagalingan. No, pagdating sa kalusugan mo, kaliwanagan. Diba? Pasabog. No, kumbaga lahat ng bagay na to naka-line up na sa buhay mo. There's a Queen of Swords.
Clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo, sa sitwasyon mo, no? Sa buhay mo, sa kalusugan mo. So there's something, guys, with the Six of Cups. So see, may ex ditong hindi mapanatag, no? Hindi mapakali, or either a family related, no? Parang guguluhin talaga ang iyong relasyon buhay, no? And this is something that Nine of Wands, no? Lagi nakasubaybay, mag-ingat kayo, ha? There's a stalking, looking, watching at you. No? There's high faces. May hidden agenda to. No, may gusto tong gawin. Sabi ko na nga ba, may balak siyang gayumahin ka o yung person mo eh. No, merong ex dito hindi mapakali or yung family na hindi mapakali. There's an Ace of Swords. See, putulin mo na. No, yung magsisilbing komplikasyon. No? There's an Ace of Swords with a breakthrough. Magtatagumpay ka dito. No? So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa magical prayer messages and advices. And of course, guys, pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, no, pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No? No, pwede ka magtanong, isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Pipili ka lang ng isa sa magiging sagot. There, of course, kapag nakapili ka na, comment down below kung ano number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see and watch this. Let's see what is the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent with affirmation. Always being positive, just being optimistic. Na manatili ka sa positibo. Lahat ng iisipin mo, lahat ng gusto mong gawin, kailangan positive ka. No? Umiwas ka sa nega. And there's a vegetarian. Some of you guys, no, kailangan mo ng fruit and vegetables dito. And there's a daughter na maaaring may anak kang babae. No? Maaaring ginagabayan mo, ginagabayan ka. No? So let's see what is additional or this is something in life purpose. Baka purpose mo sa buhay mo tong anak mong babae. What is the yin in your oracle card? Or baka nag-iisa kang babae, no? And this is something, guys, with the stability and flow. No, dadaloy na. No, ang magaganda kapalaran sa'yo na magdadala ng stability. Sorry, guys. No, there's something decision. No, kailangan mo mag-decision dito. No, kailangan mo mag-take ng action dito. No, hanapin mo yung tamang daan patungo sa magandang kinabukasan. And there's something na karma. Huwag ka mag-alala. No, there's a principle of karma. No, makukuha mo pa rin yung mga bagay na what you deserve. Hustisya at balanse. What is the synchronicities represent what? For synchronicities, there is an Empress card, no? Some of you, there is something, a blessing, a new beginning, a rebirth, disconnect from the world. So, kailangan mo makawala sa mundong ibabaw, sa mundong ginagalawan mo. No, sinasabi sa'yo dito, no? Maraming bagay na nasa paligid mo na maaaring lumalason sa eksena mo. Kaya kailangan mag-ingat ka pa rin. Now, there's a beauty, no? Kumbaga, mayroong charisma at gandang hindi mo inakala, no? Pasabog ka dito. Now, there's a beauty and Empress card, no? You are also attracted to anyone, no? And this is something of speed, no? Bibilis ng takbo ng sitwasyon. Na some of you, baka magbuntis ka. No? Babae yung magiging anak mo. What is additional messages? Or yung person mo, maaaring magbuntis yung person mo. Maaaring babae yung magiging anak nyo. No, Romance Angel, there's a healing, releasing, unti-unti nang gagaling, no? Unti-unti nang magiging maayos ang iyong pakiramdam. No, there's something proposal and commitment. No, meron dito magpo-propose.
What is an angel's number represent what? For an angel's number represent what? And there's an 12:21 with a taking initiative. Now work with what you have, and it will be get you your places, count your blessing, and acknowledge your dears. One, you will find inspiration and figure out a way forward. You might also be getting some good news soon. So marami kang matatanggap na magagandang balita sa mga susunod na eksena. Na magtiwala ka lang, unti-unti na magbabago, no? At gawin mo yung mga bagay parte sa buhay mo, no? What is the Money Move Oracle deck? Represent, guys, with an alchemy. No, there's something transform the situation, no? Unti-unti na rin magbabago ang sitwasyon. There's something charm, charisma, or there's something, guys, na may mga bagay na matututunan ka about sa spirituality. No? What is the path of the light represent what? What is the path of the light represent what? Represent, guys, with a reality, no? Kumbaga sa realidad ng buhay, no, kailangan mo maging totoo, no, maging tapat sa sarili mo. Hindi mo kailangan magpanggap, hindi mo kailangan magkunwari. I am loyal to myself and others, removing the mask I've worn and letting go of illusions with confidence in myself. I show my true strength. I no longer need to hide. I replace shame with empowering force, love, and truth. So see, kumbaga, talagang nilalabas mo ng katotohanan or sarili mo, no? Kumbaga, wala ka nang pakialam sa mga sasabihin ng iba, deadma, no? What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? No, there's just something, guys, with caution, babala, paalala. No, just being aware. Mag-ingat ka sa bawat eksena, kilos at galaw. And because there's something total drama, na meron dito magdadrama. Na meron dito mag-feeling victim. No? Mag-feeling, kumbaga, ano siya, no? Kumbaga, artista, pasabog. No, what is the shadow work represent what? Represent, guys, with resentment. No? Forgiveness, release, and serenity. It often festers, causing a desire for revenge. Let go of the past to find peace. So see, kailangan mo na pakawalan ng nakaraan, no? Para hindi ka binabalik-balikan yung bangungot na yan. Diba? Para hindi bumabalik sa isip mo. There's a clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent what? The represent, guys, with the deeper waters, step out of your comfort zone, explore new depths, no? Ibig sabihin dito, guys, na palalim ng palalim ng eksena, no? Kailangan mo na makawala sa kinakatakutan mo, no? Maging totoo ka sa sarili mo, maging totoo ka sa emosyon mo, no? Hayaan mong bumalik sa kanila yung mga bagay na what they deserve. There's a clarifying for a life situation. For clarifying for a life situation, represent what?
Represent with the flame of courage, no? Ignite the flame of courage, lighting the path of bravery, amidst shadow of fear. So, ibig sabihin talaga ito, may multo talaga ng takot at pangamba, may pinanggagalingan. No, ibig sabihin, nasa mismong sarili mo lang yan. No, kailangan mong labanan ng takot at pangamba mo, harapin mo yung bagay na ayaw mong harapin. No, kailangan mong bigyan ng lakas ng loob at tapang na kayanin mong matapos yan. No? Kumbaga, mapuksa yung takot na pinanggagalingan na yan. So, let's see what is the yes or no pick a card. Let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no, guys, now let's start and proceed with the number 1. Kung sino yung nakapili na number 1, ito na yung magiging sagot, guys. Number 1, there's a no. Resist to change upsetting news accident. Na may mga biglaan na hindi mo inaasahan. Na may mga pangyayari na hindi mo na mababago. No, ganun talaga. No, kailangan mo na lang tanggapin at kailangan mo na lang, kumbaga, tanggapin at of course, i-accept sa sarili mo na hanggang ganun na lang talaga. Na hindi mo na mababago pa. No, number 2, and there's a no again. You can fake it now what glitters isn't gold. No, ibig sabihin, hindi mo na maitatago pa, no? Hindi mo maipagkukunwari or hindi mo na parang maitatago, no? Yung mga posible na nangyayari sa isang kasalukuyan, no? Yung mga bagay na nasa harapan mo, no? Hindi mo na siya kailanman parang mapagkukunwari or maitatago, no? Unti-unting lalantad mismo, no? Kung ano ba talagang tunay na anyo, no? Ano ba talaga yung tunay na intensyon? Number 3, there is something I know again. Feeling run down, tired, rough time, too much, no? Kumbaga, feeling, kumbaga, napagod ka na, no? Ayaw mo nang ilaban, ayaw mo nang, kumbaga, bigyan pa ng panahon at oras, no? Kumbaga, gusto mo stop na, time out, no? Ayaw mo na, no? Parang pagod ka na. So, guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the next. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!